Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon 2025. Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 4 ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
400,000 litro ng puslit na langis nasamsam sa Bataan. 15 individual arestado. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Nasa 400,000 litro ng puslit na diesel ang nakumpiska ng National Bureau of Investigation sa isang barko sa Bataan. Ayon sa ulat, galing pa umano ito sa isa pang mas malaking barko sa gitna ng laot kinarga papunta sa Mariveles. Nasa 15 individual na sangkot sa pamumusit ang naaresto ng NBI, kabilang narito ang walong tripulante at pitong driver ng truck ng langis. Tinatayang aabot sa 45 million pesos ang halaga ng nakumpiskang kontrabando. Patuloy ang ikinakasang investigasyon ng NBI para matukoy kung saan nanggaling ang puslit na diesel. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve.
Abante Radyo Live Report.
Isang lady enforcer nasagasaan ng tumakas na motorista sa EDSA busway. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, huli sa kuhang video ang pagsagasa ng isang motor rider sa isang lady enforcer sa kahabaan ng EDSA nitong Biyernes ng umaga. Batay sa ulat, nagtangka kasing tumakas ang motor mula sa mga opisyal ng DOTr. Sa ito ay matapos kita na natumba ang pigilan sana ang motor. Sa illegal ng motor sa EDSA Busway. Sa video makikita ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio.
Abante Radyo Live Report.
House Secretary General Reginald Velasco kinumpirma ang dagdag na 25 lagda sa impeachment laban kay VP Sara. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na may 25 pang miyembro ng Kamara ang nagsumite ng verification forms upang maging complainant sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Kung tatanggapin ito ng Senate Impeachment Court, magiging 240 na ang kabuuang bilang ng naghain ng impeachment case na naglalaman ng anim na articles of impeachment. Ayon kay Velasco, ang ibang mambabatas ay nasa abroad o kaya ay nasa kani-kanilang distrito nang maganap ang oath-taking at verification noong Miyerkules nang ihain ang complaint na may 215 initial na lagda. Iiwan ng Kamara sa Senado ang desisyon kung tatanggapin pa ang mga dagdag na pirma. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.